Go, Van! Ang galing mo talaga maglaro! Ang pogi mo pa! Go, go, go!
Tabi nga kayong dalawa dyan. Harang kayo sa daan.
Ouch! Ang sakit ah! Grabe, ang bastos. Ang yabang!
Hey, miss. Ganda mo naman. Pangalan mo? Mukhang bagay tayong dalawa.
Ano ba? Bastos! Pare-parehas talaga kayong mga lalaki, no? Yabang!
Kita niyo yun, girls? Kahit sinampal ako, di ako umiyak.
Narinig din namin lahat.
Binasted ka, kaya huwag kang mayabang.
Sabi mo? Ako? Mayabang? Binasted? Niloko ka pala eh. Maayos ka.
Pre! Tama na nga yan. Napadami na naman siguro inom mo eh. Ikaw, pati babae, pinapatulan mo eh. Tara na nga, umuwi na tayo.
Maayos kayong dalawa ah.
Yun na. Ah, uh, girl, sorry ah.
<laughs> Grabe. Ang ganda ng laro kanina.
Kaya nga.
An, di ba si... Di ba si Van yun? Yung mayabang kanina na naglalaro sa birya. Oo nga no.
Huwag kang pabagal-bagal dyan. Ang dami mo pang nilalabhan sa loob. Ang dami mo pang gawain bahay. Hindi mo ako pinapansin, ha? Kapag kinakausap kita, tignan mo ako sa mata. Simula nang nawala si Mama at si Papa, ako na yung bumubuhay sa'yo. Ako yung nagpapaaral sa'yo.
Kapatid niya?
Ako yung sumusuporta sa'yo. Kaya wag na wag mo akong babastusin dahil wala kang karapatan. Naintindihan mo ba?
Opo, kuya.
Hindi ko marinig, lakasan mo! Bakla ka ba? Naintindihan mo ba?
Opo, kuya!
Hoy, mga Marites, dito nga tayo sa gilid. Mamaya makita tayo ni Van.
Grabe yung nakita namin.
Kawawa siya sa kuya niya.
Sa totoo lang, halos araw-araw ganyan pinagdadaanan niya sa kuya niya. Wala naman siya magawa. Kasi yung kuya lang niya ang sumusuporta sa kanya.
Kaya pala, nakuha niya yung ugali niya sa kuya niya.
Kaya hindi ko rin maiwan yung kaibigan ko eh. So paano? Hayaan na muna natin siya. Tara na, umuwi na muna tayo.
Oh, dito naman kayong dalawa. Siguro, namiss yung kagapuhan ko at saka yung muscles ko. O, di kaya, i-insultuhin niyo naman ako. Naku, sama yan. Baka matuluyan ko talaga kayong dalawa.
Andito kami kasi gusto ka namin ni Cheer. Dahil ang galing mo maglaro.
Tsaka may papakilala din kami sa'yo. Hi! Meron akong dalang drinks.
Pre, nakita kasi ni Ann tsaka ni Leia yung ginawa sa'yo ng kapatid mo kagabi. Kaya kinuwento ko kung bakit ka ganyan. Tsaka, habang pauwi kami tatlo, nakasalubong rin namin si Pao. Kaya sinabi na rin namin yung nangyari sa'yo kagabi.
Yes, and gusto ko magpaliwanag sa nangyari kahapon. Marami din kasi akong naisip eh. Tsaka, nagulat ako sa'yo. Nasampal ka pa tuloy.
Ngayon alam na namin kung bakit ka ganyan.
Bakit ako ganito? Salamat dito ah. Sa totoo lang, masaya naman talaga akong tao. Ginagawa ko lang yon para pumukhang malakas, matapang.
Tama na nga drama nyo. Eh, drama-drama, di bagay sa'yo eh. Ang mas mabuti pa, buksan nyo na yan at mag-enjoy tayo dito.
Oo nga.
Yun.
Parang ang nalungkot nyo naman.
Nasaan na yung bu- Ay, bubuksan mo ng kamay?
Hindi, paapambukas mo.